Guys, at tayo ay nakagala para bumili ng ano dito sa Riyadh 1. Ay, Riyadh 2 pala, guys. Punta ng Utaim, guys. Kami ay nakagala para bibili ng bigas. Layo ng lalakarin namin, mga guys. Yan ang buhay OFW, kaya kung anong layo, yun din ang pupuntahan mo bibili. Kasi malayo ang bakala. Kaya nag-ano kami na maglalakad na lang. Yan po, guys, yan. Lakad lang. Ito yun naman yung kasama ko, naka-jacket pa, guys. Nilalamig ata si pare. At saka maganda yung ano nila dito, oh. May pag gusto mo pumunta ng ibang lugar, may bus sila dito, oh, yan. Di aircon yung ano nila dito, guys. Hintayan ng bus. Yan. Ito yung ano, guys, ito yung ano niya, yung pupunta, oh. Yan. Tapos ito, naghihintay sila. Di aircon yan, guys. Yan. Hintayan ng bus. Pang lalaki dito, babae doon, guys. Yan. Riyadh bus. Yan, guys.